Sobrang saya po naman.
May pan-Jollibee na po.
So what's up mga kanoypi? So it's your boy, Boss Noypi. So andito ngayon tayo sa Catanauan at mamimigay tayo ng tumataginting na 1,000 pesos! Sabi mo ngayon, Boss Onel?
Good luck! Tara na!
Si Boss Unbelievable! <laughs> So yun, mechanics natin, very simple lang. Meron kaming baong rainbow na colors. So, gagawin natin kung sino man yung may baon na ganong kulay. Halimbawa, meron siyang bag, no? So dapat yung mga rainbow colors na yun nandun sa bag niya. At kada isang kulay na natamaan niya or makukuha niya na nandun sa rainbow, meron siyang 100 pesos. At kapag nakompleto niya yung, doon kasi sa picture namin, walo lang. Anim lang pala, anim yung kulay na nandun. So ngayon kapag nakompleto niya yung anim na kulay na yun, 1,000 agad. Imbis na 600, 1,000. Okay? Pero pag kulang, syempre pag tatlo lang yung nakuha niyang kulay, edi 300 pesos. Okay, basta isang kulay 100. At kung makompleto niya yung anim, 1,000 pesos. Okay, so tara!
So yan, pupunta na kami sa Puregold. Abangan nyo kami dyan. Let's go. Na natin yung mga tambay. O, shout out po sa mga tambay sa Laluma. Ano pa po? Nagagawa ng ano. Para saan yan, pare?
Hello mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa Puregold, Puregold, Puregold para maghanap ng maaring manalo ng aming palaro ng 1,000 pesos hanggang 500 pesos.
Hi, ma'am.
Ay.
Hello.
Willing ka pong ano, sumali sa challenge namin?
Pangit sumagot.
Ano bakit? Ano pong challenge?
Patingin muna ng cellphone kung nakapollow kayo sa amin.
Nakapalaw, nakapalaw.
Nakapollow. Sige, game kayo sa challenge.
Ano pong challenge?
Ang gagayahin nyo lang tong mga kulay. Alam nyo yung kulay ng rainbow?
Yes! <laughs> Yes, yes. Alam namin.
Bigay kayo ng anim nga.
<laughs>
Anim.
Anim na kulay.
Okay.
Blue, yellow, violet.
Yellow, violet.
Violet ba?
<laughs> Oh, sige, kaya mo yan.
May pink kayo?
Magbibigay ako ng mga kulay, tapos kailangan nasa buong katawan ninyo.
Ay.
Pero ano, kung wala kayong ano, kulay na sa buong katawan nyo, bibigyan namin kayo ng 1 minute para makakuha o makapitan yung kulay na yan.
Yeah.
O, game kayo?
Game, game,
Game.
Sige.
game.
Isang kulay, maaari kayong manalo ng 100. Pero, pag nakumpleto nyo yon, mananalo kayo ng 1K.
Tunay gayan, kuya?
Tunay, tunay, tunay.
Walang biro?
O, yun na.
<laughs> Game, game.
<laughs> Mag-start na tayo?
Start, start.
Ready na kayo?
Ready na po. Ready na.
Ready, ge.
Kulay
Ready na.
Sige.
yellow.
Yellow. Ano, ere, oh, yellow.
Yellow. Oh,
Pwede to,
Yellow.
yellow, yellow, yellow.
pwede? Pwede, yellow.
Yellow.
Yellow, yellow.
Oh, yellow.
May kulay.
Kulay na, yellow, next.
Yellow.
Next. Red.
Panalo na to.
Red. Ito, ah. Ay, maroon ito, tanga.
Red!
Dali ah, red.
Ay, may red ako!
<laughs> Tanga yung lipstick mo. Oh, red.
Red!
Oh.
Red!
Red, ano?
Red, red.
Color orange.
Ah, yun na nasa
Oh, orange, orange. Galing, magaling. Violet.
Ano pa? Ah, violet yung bag mo. Tanga, oh. <laughs>
Blue.
Blue.
Ah, blue?
Blue, tanga na. Blue.
Green, green,
Ay,
Green.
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 Ay, no, tanga, oh, green, oh.
Ah, green. Ah, game.
Last
Ah.
Green.
30 seconds.
Ah, green, oh.
Ah, nakompleto nila yung oras.
Oh.
13 seconds.
So, pan-Jollibee.
Balato, 100.
Ay, kulang.
Tunay ka, kuya.
Sobrang saya po naman.
May pan-Jollibee na po. Kuya, baka hindi to tunay, ah. Shout out po dyan sa pamilya ko. Yan. May pan-Jollibee na tayo.
Hindi naman nanonood. Shout out sa kabit ko dyan. <laughs> Joke lang.
Thank you.
Ayos na?
Bye-bye.
Thank you po.
Bye-bye.
Naka-follow ba kayo sa Noypi? Wanderer na page, oo. Patingin, patingin, patingin. Ay, wala, hindi naka-follow.
Wait lang.
Ay. Ay, naka-follow. Patingin, patingin. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Pakita mo, pakita mo, pakita mo. Oo, di ba naka-follow? So, ano ate, willing ka bang sumali sa challenge namin? Ang challenge namin is rainbow colors. Alam mo yung ano, kulay ng rainbow? Sige lang, magbigay ka ng sample. Rainbow. Sample.
Orange, violet.
Okay. Ayun, sige, alam mo. So, ganito, may mga kulay kami dito ng rainbow. Meron tayong ng red, yellow, green, violet, orange. So, ngayon, pwede kang manalo ng 1,000 pesos pag naibigay mo sa amin lahat ng kulay na yon. Kung anong nasa bag mo, meron ka namang gamit sa bag, di ba? Pwede kang manghingi sa mga kasama mo, pwede mong hipuin. Halimbawa, yun, may kulay orange. Pwede mong hipuin, takbo ka lang doon. Pero dapat yun ay 1 minute lang. Okay, 6 na kulay yon. Sa isang kulay, meron kang 100 pesos.
Sa isang kulay po.
Sa isang kulay, may 100 ka. Pero pag nakuha mo yung 6 na kulay, 1,000 pesos. Okay? Go ka. Okay.
1 minute.
So, eto yung timer, 1 minute. Ayan ha. Akin na yan, akin na yan, kulay. So, sige. Unang kulay natin is red.
Red.
Oh, sige. Sa bag mo, kahit saan. Ayun, cellphone, oh. Ayun, akong case, oh.
Tan
Ano? Yun, ayun, oh.
Red.
Nel, red. Ayun, oh, red. Okay. May isa, may red. Oh, next is orange. Oh, orange.
Orange po.
Oh, dito, dito, dito. Baka sagasaan ka, dito. So, next is ano? Next is yellow.
Yellow.
Yellow, yellow. Ay, <laughs> yellow. Oh, next is green.
Green.
Naka-timer, ilang minutes, ilang minutes na lang, ilang seconds na lang.
55.
Green, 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 green. Wala, wala cellphone. Yun, yun, yun. So, yun, green. Next is blue. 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 Ayan, sige, pwede na yan, pwede na yan. Ilang seconds?
37.
37 seconds. Violet, last.
Ay, 1,000 pesos. Easy, easy. Teka, wala yata akong 1,000. Ibigay ko na kanina kay Kate eh. Akin na yung ano dyan. 500 ate, para ito na lang. Ay, wala, meron ako 1,000. So yan, 1,000. Okay?
Biglang kinabahan po ako doon, pero maganda po yung pag-challenge niya.
Shout out sa magulang mo, sa jowa mo, kung kanino.
Shout out po sa mga kilala ko.
Ayun, oh, thank you, thank you ate. Ano pangalan mo ulit?
Kicha po.
Kisha. Oh, so, ayan, sa ate Kisha. Thank you, thank you. Ingat ka.
Dapat pala mo.
Kakaway naman dyan. <laughs> So, what's up again mga kanoypi? So, yun, kauwi lang namin galing syempre sa Puregold, nagpa-games, nagpa-challenge. So, nakakatuwa kasi kahit first time namin to, eh, alam mo yun, nabubulol, kinakabahan, eh, yan, sina Noypi Unel, <laughs> sina Noypi, si Boss Unbelievable. <laughs> So yun, syempre kinakabahan pa, first time namin to. Pero at least, di ba, masarap sa pakiramdam, nakatulong kami sa mga followers namin, syempre. Syempre, priority namin yung mga supporters namin. Kasi sila yung mga sumusuporta sa amin, sa mga ginagawa namin, naniniwala sa amin. So nakakatuwa at natulungan natin sila. So see you sa susunod nating mga pa-games at pa-challenge. So abangan nyo kami. Hindi pa ito yung huli. Ito, nag-uumpisa pa lang tayo. Okay? So ano masasabi mo, Boss Noypi Unel?
Nag-enjoy ako.
Si Boss Unbelievable. Oh, yan. Ano masasabi mo doon sa ginawa natin?
Sobrang
Anong pakiramdam?
sobrang saya dahil nakatulong ako, nakapagpasaya pa.
<laughs> Shoutout mo na, shoutout. Shoutout, boss.
Kaya sa tropa ko dyan, Pogi. Nandito na, magiging sikat ako. <laughs>
Boss ba? M, M, M. Oh, M, M. Oh, oh. <laughs> Kaya mo yan, kaya mo yan.
Ganda, ayos.
<laughs> Shoutout mo na, shoutout, shoutout.
Wala. Shoutout po. Shoutout po kay Escobar. Tara, padayo!
Asahan nyo, hindi pa ito yung last, may mga kasunod pa tayo. So abangan nyo kami dyan dito sa kahit saan barangay. Habang tumatagal, syempre, dadayo tayo sa ibang bayan. So, shoutout muna sa mga followers natin, no? So see you, see you. A muna dyan, sa A. Hey!